Meron nga ni po pala kami dining mahigit limang kilong maya-maya at talaga naman kakoy napakalaking isda na rin. Kaya naman for today's video ay magaluto naman po tayo ngayon ng sweet and sour maya-maya at kakoy first time ko din lamang makakapagluto ng garining kalaking isda. At pagkatapos ko nga ni po yung makaliskisan at malinisan ay di kinayat ko nga lamang ng kaunti at nang maluto-lutong hanggang sa loob. At pagkatapos ko nga yung mawisikan ng asin ay ngayon naman ay gagayat tayo ng mga ibang samya at sahog na gagamitin natin para sa pagluluto. Medyo kakaibang luto naman ang gagawin natin ngayon para naman bago sa panlasa at nang kako nga ni makatikim man lamang ng masarap-sarap yung mga tao din sa bahay at palibhasa nga ni malayo kami sa dagat ay minsan din lamang kami makapag-ulam ng garini. Kako nga ni sa mga taga dini sa amin ay kakoy papatikimin ko naman kayo ngayon ng sweet and sour kahit nga ni hindi nyo pa alam yun, palibhasa baga kapag may isda ay ang alam lamang ay prito at sinaing. At eto nga pala yung mga sahog na gagamitin natin ngayon sa pagluluto katulad ng carrots, pipino, bell pepper, kamatis, sibuyas at saka bawang. At ayun nga ni po at pagkatapos kong magayat lahat ng mga samya at sahog na gagamitin ay dini nga ni sa mainit na mainit na mantika ipiprito na nga natin itong ating malaking isda. Ay ko ay sa sobrang laki na rin mga ilang minuto pa wari nga intay natin bago kita makakain. Yung tipong dapat ay pananghalian ay wari sa lagay na rin panghapunan na ito. At ano nga rin po ang inasabi at medyo mahirap din pala aring lutuin at nadikit nga ning balat dun sa pinakang kawali. At ayan, pagkatapos nga nin mga ilang minuto ay luto na rin nga itong ating isda. At pagkatapos naman nating maiprito, ngayon naman ay gagawin na nga natin yung pinakang sauce niya. At dito nga ni sa malaking kawa ay nagpainit lamang ako diyan ng tubig. Lalagyan nga lamang pala natin ito ng isang boteng banana ketchup at pagkatapos isinunod ko namang ilagay itong suka. Eto nga pala yung gamit ko, etong Marca Piña Cane Vinegar para naman natural na natural nga yung kanyang pagkakaasim. At sumunod ko namang inilagay diyan etong bawang at saka sibuyas. At pagkatapos ay naglagay rin nga pala ako dito ng mga pampalasang asin at saka ng paminta. At syempre para sa ating pampalapot ay naglalagay rin nga pala ako dito ng cornstarch. At pagkatapos ay halu-haluin nga lamang natin yan hanggang sa kumulo. Ito yung mga luto na akala mo'y napakahirap gawin pero kako kaya-kaya mo rin talagang gawin sa bahay. Kung dati-rati nga rin mga prito, sinaing at paksiw nga lamang yung alam natin sa mga lutong isda ay kako itry mo din nga yung mga ganitong luto minsan at kako'y paniguradong taob ang isang kalderong kanin mo sa sauce pa lamang. At yun nga ni po at nung makuluan na ay nilagay ko na rin nga pala diyan yung carrots, yung kamatis, yung pipino, bell pepper at saka itong pinya. Nagdagdag nga lamang ako diyan ng tatlong kutsaritang asukal para medyo manamis-namis at pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lamang natin yan hanggang sa kumulo at iintayin nga lamang natin yung lumapot at pwede na rin nga natin ilagay itong isda. Tinibawan ko nga lamang ng pinakang sabaw dito sa ibabaw ng isda at nakako nga ni lumasa sa buong isda yung pinakang sauce niya. Amoy pa nga lamang na rin mga mare ay talaga namang nakakagutom na. At ayan, luto na rin nga po itong ating sweet and sour na maya-maya. <laughs> Limutan ko.
At dahil luto na ay kain na po tayo mga mawe. Thank you po Lord sa lahat ng blessings. At rin nga ni hong inasabi na dapat nga ni pananghalian namin aray, kaso nga ni inabot din talaga ng mga hapunan. Ay sabi nga ng inay diyan ay itoong napaaga naman yung hapunan namin ngayon ay magtakid na agad ng kulambo at nang makatulog. Talaga naman nga ni ho ang mga matatanda sa una, basta nakakain agad ng maaga-aga ay gusto agad ay matulog. At pagkatapos nga namin kumain diyan, ay kami nga na ay pumasyal uli din eh, at nagpaputol nga pala uli kami ng puno ng niyog. Ay kako nga din kay tatay ay ako ni namin aring ubod ng niyog at maigi din kako aring pang-ulam. Abay, masarap nga ni po pala aring gulayin, lalo pa nga ni kapag inasahugan niya ng sardinas ay nako po ay kataluman din. Noong mga bata pa nga ni kami, palagi ding ulam namin yung garini. Nako po, hindi man din malampas ang isang linggo na hindi kami makakapag-ulam ng garining gulay. Eto talaga yung mga simpleng ulamin na kahit hindi ka nga ni gumastos ng mahal, eh talaga namang napakasarap at mapaparami talaga yung kain mo. Ari nga po palang kapatid kong si Heidi ang nagaluto na rin, kaya naman panoodin nyo na nga lamang po sa kanyang vlogs at nang makita nyo kung paano niya ari ginawa. Pala aring ubod na nilahukan ng kaunting karne at ayan, katalo na, pwede nang ihayin. Fast forward, kinahapunan naman ay ari nga ni ho at kami nakumbidahan na pumunta din sa isang punsyonan din nga rin lamang sa may kalapit ng barangay namin. Ika fiftieth birthday nga pala nitong may papunsyon, kaya't eto nga ni at pagkarating na pagkarating namin ay naabutan pa nga namin aring mga magpuputong. Di nga ni sa amin, basta merong punsyonan o birthdayhan ay kalimitan nga ni merong inaganap na putong at yun nga ni isa sa mga paniniwala nila at kultura kapag merong kaarawan at bilang pasasalamat na rin daw. At rin naman nga ni po at pagkarating na pagkarating pangalaang namin ay napansin nga kaagad ni Ate Kuning yung merong nagatadtad ng lechon, kaya't ayan pumunta nga agad bago binigyan naman agad ng isang gayat. Ay kako nga din kay Ate Kuning ay abot nga muna natin itong ating regalo para din sa may birthday na si Kuya Noel at siya nga pala ngayon ay singkwenta taon na. Ako nga sana walang balak pumarini at kako ako'y medyo nahihiya ng kaunti. Ay sabi nga naman ng tatay ko ay pumarini daw kami at kami daw ay inatanong. Ay kako ay siya sige kako at makalibre man laang ng merienda pati na rin ang hapunan. Minsan nga ni kapag garining may papunsyon ay talagang kami napunta kapag kami kumbidado at kapag nga ni hindi kami napunta ay napagalitan pa kami ni tatay at sasabihin sa iyo ay sa trabaho ka pa kaya gumaling kung sa pagkain na hindi. Kaya teto nga ni at pagkatapos magputong diyan ay pinakain na din nga ni kaagad kami. Ay kako man din sa gagaling na rin isama sa punsyonan na rin si Ate Kuning at talaga namang hindi na rin nahihiyang kumain. At ayan nga ni at una-una pa nga ni din sa sorbitis. Naalala ko nga ni bigla ng mga bata pa kami kapag kami inasama din sa mga garining papunsyonan ay talaga naman kami hiyang-hiya at hindi kami makaalis sa upuan. Ako man din nun ay palaging inakurit ng inay at sabi kumuha daw nga ni ako doon ang gusto ko at hindi yung palaging autos ko pa sa kanya yung gusto kong kainin. Pero ari nga ni hong anak ko ay bukod ay talaga kakoy sanay na sanay na agad pumunta sa garining may mga papunsyon at ari nga ni agad ang target. Kakoy ari lang wari ang iyong pinunta din At pagkatapos nga namin pumila diyan para sa sorbetes, ay di kumain na din nga ni ho kami. At are, kain po tayo mga mawe. Thank you Lord sa lahat ng blessing. At are nga ni ho, at hindi pa man nga kami tapos din sa aming inakain, ay inabutan na nga agad kami na rin pa-dessert na buko salad. Ay kakoy salamat naman nga ni ho. Kako nga ni din ay salamat naman at tatlo yung binigay. Ay meron na akong auwi sa bahay at maigi din na rin pasalubong sa inay. Tunay ka nga naman ari talaga yung kasabihan na kumain ka na ay may silipin ka pa. At kakoy salamat naman kako sa pangungumbida at meron pa nga ning pa silipin kakoy libre na talaga ang hapunan sa lagay na ari. At pagkauwi naman namin din sa bahay, eto nga ni, at dumating na rin nga pala etong aking nirentahang damit para nga ni sa aking pre-birthday photoshoot. Tunay ka nga namang arte-artihan na naman ang tiya mo at talaga namang may pa-fairy dress pa yaan. Abangan nyo na nga lamang po. <laughs> May napanood nga lamang po pala ako sa TikTok na garining photoshoot at kakoy parang gusto ko din ang garini. Kaya ayan, pagbigyan ang hilig at nang ako'y walang ligalig. Anyway, thank you so much pala dito sa gumawa ng aking fairy dress kay Bin Mantala at sa kanyang kasama. Kinahapunan naman ay dumiretso nga pala ako dito sa may bayan para kunin nga itong padala sa akin galing kay Ma'am La Koreana. Sobrang nakakatuwa at nakakataba rin talaga ng puso na may mga tao nga ning nakakaalala sa amin at nagabigay nga rin ng mga garini. Yung tipong kahit hindi nga namin kamag-anak ay talaga namang sobrang sarap sa puso na uuwian ka nga rin ng garini galing sa ibang bansa. Ay anong tuwa ko din nga ni Dini sa aking bagong pabango at meron pa nga niyang kasamang sabon tapos meron din Korean noodles. Na-excite na naman nga akong gamitin itong kanilang collagen face mask at ayan, marami din nga ning mga pasalubong para sa mga bata. At kapag naman talaga mga balikbayan ay ari talaga ang pinakainaabangan aring mga tsokolate at talaga namang anong tuwa wari ng dalawang bata din eh. Maigi na nga din lamang kako at kahit papano nga ni, meron nagabigay sa amin galing sa ibang bansa ng mga garini at kako'y makatikim man lamang ng mga tsokolating masarap-sarap. Anyway, sobrang maraming salamat nga po pala sa pasalubong sa amin, Ma'am La Koreana, at nawa nga ni, may kasunod pa ari. Sure. And fast forward, eto nga po at a-unbox naman namin uli etong bagong tripod na nabili namin. Hindi ko na nga mabilang kung pang ilang beses ko na nga nakabili ng garining tripod at palibhasa bagay, puro vlogger stress na nga din sa bahay ay kami nga ni nag-aagawan. At dahil subok ko na nga yung ganitong quality ng tripod ay eto pa rin nga uli yung binili ko. Eto nga lang palang tripod na ito ang ginagamit ko tuwing nagbablog ako at kahit wala nga ni akong taga-video ay ayos na ayos nga ni ito at talaga namang matibay. Mahigit fifty-five inches na rin nga pala yung haba nito at tingnan nyo naman at mas matangkad pa nga yan dyan sa asawa ko. Meron na rin nga po pala itong kasamang multifunctional phone holder na pwede mong gamitin na naka-portrait o kaya ay landscape. Bali four hundred seventy-five pesos nga po pala ang bili ko sa ganining tripod mga mare at kung gusto nyo ilalagay ko na lamang po yung link sa may comment section. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless!